Magkano kaya ang isda nila ngayon? Dito tayo sa kabila. Tayo na ako dyan. Magkano? Prutas, gulay, sari. Ayun, sari. Pa tayo sa kabilang side. Tanong natin. O, di magkano sa sari mo?
Yan po, two four lang
two forty kilo niya, sir. two forty. Laki ng post. Pangkutak mo.
Be, okay na isang okay na? Sa kilo niya?
Ito. Tayo sa kabilang side. Tayo sa pagkukuha na namin. Ito. Kano doon? Isda niya. Ah, dalagang bukid. Ay, yan. Dito tayo. Baboy yan eh. Mas tayo dyan. Ay, sa limaasa. Ay. Sa hipon. Limaasa. three hundred yung hipon. Dito tayo kay nanay. Nanay, magtatanong ko lang, magkano dun sa lapu-lapu niya, nay? Magkano sa lapu-lapu, nay? Ay, natin. Ayaw, ayaw niyang sabi. Maya. Ayun, kakanin.
Dami. Ay, sir. Salmon po. Magkano sa salmon mo, buddy?
one ninety lang, sir.
one ninety. Maganda, ganda.
one eighty sa Barangay.
one ninety baralyete.
Pirit, two hundred, sir. Mas maliliit.
two hundred. Tatumbukan mo?
Yan, sir. fifty lang yan, sir. fifty lang yan, nakaplato.
fifty.
fifty lang yan, boss.
Oo.
Limasag. Bisugo. Torsilyo. Sapsap.
Ayos.
Ayan, mga sariwa, sir. Gano? one eighty lang, sir. Kilo pin. Gano? one eighty lang, sir. Oh. Sariwa. Matambaka.
Buddy, thank you. Thank you, thank you, thank you. Ayun, nakita niyo yung presyo. Sila. Opo. Ano sila ate? <laughs> Ito lang tayo, hindi ko na camera. Magkano sa ganito? twenty. Salamat, ate. Ah, dami isda. Sa gitna kasi daming tao. Ano? Ha? Shoutout ano? <laughs> Ano? Shoutout ka? <laughs> Ito tayo.
Yes, sa yellow pin.
Oh.
sixty na yellow pin, ma'am.
Ito. Magkano na, Nay? Isang daan isang kilo? Ano na? May dagdag na one fourth. Ay, sorry po. Sorry, sorry, buddy. Bigyan mo ako, Nay. Isa lang. Kaya yung dagdag niya. Kay nanay. Okay na, one fifty. one hundred. one fifty yung tilapia niya. Nanay, thank you. Ito tayo. Medyo mahirap to kasi may bit-bit ako ah. Yan, tumpukan.
Sandaan, sandaan lang po yung fifty, fifty.
Isang daan. Isang daan singkwenta.
Sandaan po yung tilapia, dalawang kilo.
Isang daan.
Sir, one sixty ang kilo. one twenty, one sixty.
Tayo. one sixty. one sixty yellow pin. one sixty yellow pin kilo. Tayo sa banda. Medyo marami ng tao dito sa gitna kaya iwas na tayo dyan. Labas na rin tayo. Isang daan yung tumpo. Dito na tayo. Okay na po tayo. Bill. Ah. Si nanay. Ah, dito. Kabilang side. Dito, gulay. So wala pala akong barya. Dito tayo sa paborito naming tindahan. Kasi dito ay puro Tagalog. Ah.
Kasi talaga na isip ko rin.
Papaya. Bilis, bilis sana ako daw ng sili kasi wala pala akong barya. <laughs> May, magkano daw ng sili, Nay? Meron kayo?
Conforme, oo.
Oo.
Ano sa'yo, me? Wala naman akong barya.
Wala nga eh.
Babarya ko muna.
Mamaya na lang, pabarya na lang ako. Yun lang bibilhin ko eh. Bumili ako ng ano eh, ng lukan. Yung shell na ano.
Ano, ate?
Ayun.
Patola, ate. Ay, wala pa po.
Patola.
Okra, sitaw, mga
Papaya, sitaw. Magkano sa tali nyo na dito? Sitaw.
oh, twenty.
twenty no. Dito sa tangkong.
Sampu lang.
sampu. Sa labong.
Ayun, sa labong, twenty-five sa baso.
twenty-five sambaso. Oh, tama naman. Dito talaga ako bumibili kasi puro ano to, Tagalog. Sa sitaw na tali, isa. Taas ng sitaw ngayon ah.
Oo, mahal ang sitaw, two hundred isang bundle.
fifty. fifty saan tayo ng sitaw oh. Siguro dahil sa nag-uulan noong nakaraan.
Kahit nasira yung mga bulaklak niya.
Kaya nga eh.
Sige, pili kayo.
Nanay, sige, ikot ako. Thank you. Wala yung partner nyo ah. Oo. Sige po. Dito tayo sa kabilang side. Tuyo.
Hindi na ako bibiling itlog dito.
Tignan natin, hindi ako makadaan. Tuyo Bataan.
Tuyo bataan, sarap nun, no? Tuyo bataan, singkwenta. Ikaw na lang bayad. Tinapa. Tinapa. Ikot po tayo. Ikot namin kayo sa palengke. Yun. Dito po tayo sa kainan nila. Baka nagtataka po kayo. Hanap niyo si Misis kung bakit wala. Tulog pa. Tulog pa. Ah, ito.
Opo. Di pa po kasi luto yung iba. Kain po.
Ay po, hindi po. Mabalag ko lang de ah.
Sige lang.
Mga ulam ni ate. Oo. Siyempre may sisig siya.
Gusto mo itlog o hotdog, ikaw?
Thank you. Tayo sa kabila, ikot na.
Tayo po ay Sabbath dito with Child Life Festival.
<laughs> Si Uncle. <laughs>
Ito tayo ng maganda rin yung paalala sa atin na tayo mga matatanda na ingatan ang ating uh, kabataan.
So,
Ano, hindi lang kasi ang magandang halimbawa hindi pakikinig
uh, fried rice. Sa inyo to, buddy? Magkano sa ganon? Sa isang order nun? eighty.
Tapos sa bundok po sa mga
Dito. fifty, eighty, fifty.
forty po. Pag may chicken po, seventy. Pag sa palabok po, thirty lang po.
Oh. thirty, ayun. Oh, budget. Yung the budget. Super ito. Panalo. Sarap. Thank you.
Kuya.
Ayun po, yung mga presyo. Tayo dito sa kabila. Papa-B P kayo. May pang-B P dito. Galing sa munisipyo. Lipat na tayo dun. Dulo. Lakad ko kayo. Tsinelas. So, two. Dito tayo.
Wala natin. Ako for sale. Dito tayo. Dito tayo. Gulay. Opo. Pa-vlog lang po. Thank you po. Opo. Ano sa inyo te mga damit? Ah, damitan. Thank you te.